Progresibong plano at pagbabago, personal na ibinahagi ng Vendors Party-list sa mga manininda ng Mega Q Mart. Alamin natin sa isa na namang Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
I Z Track Record, dito kaya sa amin sa Mega Q Mart pupunta rin ang Vendors Party-list? Gusto sana namin personal na makita at makilala ang partido na ipaglalaban ng karapatan namin mga tindere.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa pagsisiyasat ng aming research team, kamakailan lang ay bumisita ang first nominee ng Vendors Party-list na si Tita Malulipana at ang fourth nominee nito na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata sa Mega Q Mart at personal na nakipag-usap sa mga tindero at tindera para higit pang makilala ang sektor na ninanais nilang protektahan at mas maintindihan ang mga kasalukuyang suliranin na kinakaharap ng mga ito. Sa bawat pagbisita na ito ng partido sa mga pamilihan, iba't ibang uri at sitwasyon ng vendors ang kanilang nakakasalamuha. Kung kaya naman, mas nagiging epektibo ang kanilang pag-iikot dahil nabibigyan sila ng pagkakataon na pag-isipan ang mga ihahaing resolusyon na aakma at tutugon sa mga hinaing ng mga tindera at tindero. Bit-bit ang kanilang plano na mabigyan ng mas malawak na oportunidad ang mga masisipag na vendors, nangako ang Vendors Party-list na magpapatuloy ang kanilang Suyod Palengke Initiative sa iba't ibang uri ng pamilihan sa buong Pilipinas upang personal na makita at maramdaman ang dedikasyon ng mga manininda na patas na naghahanap buhay na siya namang nagbibigay sa kanila ng inspirasyon na ipanalo ang laban at tuluyang maiangat ang kalidad ng buhay ng bawat maninda. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.